Umiiyak ang dalawang bata dahil sila ay nagugutom. Mag-iisang araw na pala silang hindi pa kumakain ng kanin. Naluluhang nagsalita ang ama at sinabi niya sa kanyang mga anak, "Sige mga anak, maghintay kayo at ako'y maghahanap ng ating makakain." Maluha-luhang lumabas ang ama. Naglalakad at tila walang kasiguraduhan kung saan kukuha ng kanilang ng makakain. Sa kanyang paglalakad ay napadpad siya sa isang malaking public market. Doon ay sinubukan niyang mamasukan bilang isang kargador. Ngunit siya ay bigo. Siya ay bigo na makapasok. Sa sobrang awa at sa sobrang gutom na rin dala na rin ng kanyang pagod, ay naisipan ng ama na magnakaw. Sa kasamaang palad, siya ay hinuli at binugbog ng taong bayan. Sa presinto ay tinanong siya ng isang babae, "Ano po ang ginawa niyong kasalanan, sir?" Sagot ng tatay, "Sinubukan kong manghingi sa kanila, ngunit wala sa, ni isa sa kanila ang pumansin sa akin. Kaya't naisipan ko kumuha ng isang piraso ng isda, ngunit binugbog nila ako at pinagtulungan. Ma'am, wala na po ako naisip na paraan upang mapakain ang mga anak ko. Gutom na gutom na po sila. Ngayon po, ikinulong nila ako. Paano na ang mga anak ko ngayon? Sino na ang aagapay sa kanila? Sino ang aalalay sa kanila ngayon? Wala na, nasa loob na ako." Itutuloy ang susunod na kabanata. Mag-subscribe at mag-like ngayon na.